Eh, magandang uh, araw po mga kaprovince. Grabe po yung iniwang baha dito ng ano ng uh, bagyong Kristine. Ayan. Halos sumabit po pala dito sa ilalim ng uh, tulay yung baha. Ayan oh. Ay natatakot po akong pumunta dito. Sa ano, baka ano, napakalaki po ng naging tubig oh. At ito po yung barangay Busok-Busukan mga kaprovince. Ayan, umapaw naman po pala dito yung uh, baha. Ayan, hindi po tayo makapagpalipad na doon kasi malakas pa po yung hangin, baka hindi po kayanin. Uh, mas makikita po sana natin yung buong pinsala na naiwan po ng uh, bagyong Kristine dito. Bagamat ngayon po ay medyo maganda-ganda na po yung uh, panahon. Medyo makulimlim na lang at hindi na rin po umuulan. Pero bakas pa rin po talaga yung pinsala ng baha na dumating po dito kagabi. Nandun po yung mga residente dito ng Busok, Barangay Busok-Busukan. Ah, kanya-kanya po silang uh, ligpit at ayos po ng kanilang mga nabasang gamit. Ayan, marami po doon mga nabasang gamit mga kaprovince. Ito po yung kalagayan po dito sa Barangay Busok-Busukan. Ayan po, sinta kuya nag-aayos po ng mga hose. At napakalaki po ng naging baha dito. Ayan. Oh, ah, puno po ng saging. Halos umabot po pala dito kagabi sa ilalim ng uh, tulay na ito yung naging baha. Napakalaki. Yung pong binidyohan ko sa Barangay Wycliffe na ilog na malakas po ang baha, ay dito rin po ang punta noon. Kumbaga nagsama-sama na po dito yung tubig na galing po dyan sa taas, kaya napakalaki po talaga dito ng nagiging baha. Ito po ay diretso na kasi sa bunganga ng dagat. Ayan, ingat po. Kami po ay paalis na rin. Ayan. Putik. Ayan, ito po. Kanya-kanya po silang ayos dito ng ano, ng bahay. Ayan, pinasok po ito. Hanggang dito po yung tubig oh. Ayan, no. Hindi lang po tayo makapagpalipad ng drone ngayon at uh, napaka putik at malakas pa rin po yung hangin. Hindi ka na mag-ano? Hindi ka na magkakaputik? Dito na ito sa ibabaw. <laughs> Hello po. Malakas din po pala yung baha dito kagabi, ano? Ayan, ito po yung uh, sitwasyon ngayon dito sa Barangay Busok-Busukan. Bumaha na naman po. Saka yung ilang kagamitan po at saka yung mga paninda po ng mga gaperya po dito ay mga nabasa din mga kaprovince. Ayan, kanya po silang ipon dito ng tubig, butit may malinaw po yung supply ng tubig. Ayan, ito po yung mga nabasang gamit. Ayan. <laughs> Ayan po. Matindi po ang naging baha dito kagabi. Ayan. Thank you, thank you po mga kaprovince.